Naglakad ako papunta sa dalawang kwarto ng sampung taon at anim na taon na anak namin ni Brent. Alas nuwebe na ng gabi at nakita kong malalim na ang tulog ng dalawa. Maingat kong sinarado ang pintuan at muling nagpunta sa kwarto naming mag-asawa para makapag half bath na. Bahagya kong hinilot ang batok ko dahil sa pagod at maging ang katawan ko bago pumasok sa banyo at nagsimulang padaluyin ng tubig sa katawan ko. Iniisip na sa ganong paraan ay mababawasan ng kaunti ang pananakit ng mga ito. Buong araw lang naman akong nandito sa bahay at gawaing bahay lang naman ang mga ginawa ko. Hindi naman mabigat na trabaho, pero pakiramdam ko ay pagod na pagod ako. fifteen minutes din akong nasa loob ng banyo. Magtatagal pa nga sana ako kung wala lang akong narinig na kalabog mula sa kwarto namin ni Brent. Babe, ikaw na ba yan? Tanong ko habang sinusuot sa katawan ang bathrobe. Pinatay ko muna ang ilaw ng banyo bago ako lumabas. Inilibot ko ang paningin sa kwarto namin para hanapin si Brent. Ngunit wala man lang ni anino nito. Wala rin ang amoy ng pabango niya na naiwan kung sakaling lumabas siya. Mali ba ako ng pagkakarinig? Dahil lang ba sa pagod kaya kung ano-ano na lang ang mga naririnig ko? Bumuntong hininga ako. Sa bagay, kung dumating man siya, ako ang una niyang hahanapin. Maririnig ko ang boses niyang tinatawag ang pangalan ko. O di kaya naman ay didiretso siya ng banyo para maligo dahil paniguradong magpapamassage sa akin yon. Naglakad ako papunta sa hinahanging kurtina. Saka ko lang napansin na nakabukas pala ang bintana kaya isinara ko na lang din muna. Pinatay ko na rin ang ilaw at binuksan ang lampshade. Dito ko na lang siguro hihintayin si Brent. At pagdating niya ay ako naman ang magpapamassage sa kanya. Sa paghihintay ng matagal ay hindi ko na rin namalayang nakatulog na ako. Nagising ang diwa ko nang maramdaman na may madiing kamay na humahaplos sa likuran ko at pababa sa mga hita ko. Napangiti ako dahil na-relax ang buong katawan ko. Sige pa babe, Diyan naman sa mga hita ko. Kanina pa kasi nananakit. Mungkahi ko sa paos na boses. Sa pag-aakalang si Brent ang nagmamasahe ay naging panatag lang ang kalooban ko.
Bakit parang ginabi ka naman yata masyado ngayon? Tanong ko pa sa nakapikit na mga mata. Isa kasing surgeon si Brent. Kaya talagang natatagalan ng pag-uwi niya dahil na rin sa mga operating schedule niya. Habang ako ay nasa bahay lang, kasama at inaalagaan ng dalawa naming anak. Hindi sumagot si Brent. Bagkus ay naramdaman ko ang mainit at magaspang niyang palad paitaas sa hita ko. Napasinghap ako nang maramdamang nag-alab ang kung ano sa kalooban ko. Nagmulat kaagad ako ng mata at inanticipate pa ang gagawin niya. Wala akong ideya kung anong oras na, pero sa tuwing alanganin na talaga ang oras para sa aming mag-asawa, ay hindi na kami nakakapaglambingan pa. Nakakapagtaka man ngayon ang kinikilos ni Brent, hindi na rin naman ako makapagprotesta dahil sa bawat haplos na ginagawa niya ay nakakadagdag lang ng init na nararamdaman ko. Hindi ko na napigilan ang mumunting ingay na lumabas sa bibig ko dahil sa panunuyang ginagawa niya. Babe, bulong ko sa mahinang boses. Ang kaninang pagmamasahe na ginagawa niya ay hinaluan niya na ng kalokohang nakakaliyo. Bumangon ako at kinapa ang mukha niya dahil sa dilim ng kwarto. Ngayon ko lang din napansin, wala nang ilaw ang lampshade, marahil ay in-off din niya. Akala ko ba ayaw mong patay ang ilaw? Dahil gusto mong nakikita kung paano ang ginagawang ekspresyon ng mukha ko sa tuwing may nangyayari sa atin. Narinig ko ang mahina niyang pagtawa. Ngunit hindi siya nagsalita. Bagkus, itinuloy niya lang ang ginagawa. Dahil siguro sa ginagawa niya, hindi ko na napansing wala na rin akong suot na bathrobe. Hindi ko ramdam ang lamig dahil sa nagliliyab na init na nararamdaman ko. Habang nahihibang ako sa ginagawa niya, gumawa rin ako ng hakbang para siya naman ang gawan ko ng pabor. Dahil ganito kaming mag-asawa, pareho kaming nagbibigay ng ikaliligaya ng bawat isa. Narinig ko ang mumunting daing niya nang paglaruan ko ang bagay na yun. Nagtaka ako nung una dahil parang may mali sa size nun. Hindi naman ganun kahaba at kataba ang sa asawa ko. Ngunit ipinagsawalang bahala ko na lang dahil nag-e-enjoy naman ako sa ginagawa. Hanggang sa ilang minuto ang lumipas, napasigaw na lang ako sa gulat at tuwa nang may biglang pumasok. Punong-puno ang pakiramdam ko at hindi ko na rin alam kung saan ibabaling ang ulo ko. Napakagat-labi ako habang patuloy kong inaaninag ang mukha ng asawa ko. Sumisigaw na ako dahil sa gloryang tinatamasa, habang si Brent naman ay lalo pang nanggigigil. Konti na lang. Parehas na naming maaabot ang finish line.
Babe, gising ka pa ba? Parehas kaming natigilan ng lalaki nang marinig ko ang boses ng asawa kong kadarating lang. Nanlaki ang mata ko at nanlamig ang kalamnan ko. Kung kadarating lang ni Brent galing sa trabaho, sino itong nabigyan ko ng access sa sarili ko? Mabilis na itinaas ng lalaki ang shorts nito at ganun din naman ang ginawa ko sa bathrobe na nakapako galing sa gilid ng kama. Sino ka? Tanong ko sa nanginginig na boses at hinawakan ito sa braso. Pilit kong inaaninag ang mukha niya sa konting ilaw ng buwan na nanggagaling sa labas. Hindi mo na kailangang malaman, wika niya sa natutuwang tono. Mabilis akong tumayo nang tumakbo ito papunta sa bintana at doon tumakas. Sakto namang wala na ito nang pumasok si Brent sa kwarto at binuksan ang ilaw. Bahagya pa akong nasilaw dahil sa liwanag nito. Kaya tinakpan ko ang mga mata ko. Nagising ba kita? Tanong agad ni Brent at nilapitan ako. Nang makapag-adjust ang mga mata ko, ay tinanggal ko na rin ang nakaharang na kamay ko. Hindi naman. Anong oras na? Ni hindi ko siya magawang tignan dahil sa kalokohang ginawa. It's twelve thirteen A M. May problema ba? Malamig naman, bakit pawisan ka? Pinunasan ni Brent ang tagaktak na pawis sa noo ko. Napalunok ako at dumagundong ang kaba sa dibdib ko. Ah, ano kasi, may masama akong napanaginipan. Pinasok daw tayo ng magnanakaw. Nakakagat-labing palusot ko. Ganun ba? Lumipat ang mata niya sa bintana kaya mas lalo akong kinabahan. Hindi ba sinabi ko naman kapag wala ako, huwag mong kakalimutang isara ang bintana? Mahinahong sabi ni Brent at lumakad papunta roon para isara yung bintana. Na- nakalimutan ko sa sobrang antok ko. Nauutal ko pang sabi. Ayokong masira ang relasyon namin kaya ibabaon ko na lang sa limot ang nangyari ngayong gabi. Napangiwi ako nang maramdaman ang pananakit ng puson ko dahil sa nangyari. Hindi man lang kasi ako nakaraos at tingin ko'y ganon din ngayon ang nararamdaman ng lalaki. Gusto mo ba ng massage? Tanong ko kay Brent nang humiga siya sa kama. Matulog na lang tayo, sagot naman ni Brent. Ilang minuto lang ay narinig ko na ang paghilik niya. Habang ako naman, hindi na dinalaw ng antok. Kaya bumaba ako sa kusina para uminom ng wine. Hindi ko makalimutan ang nangyari at naiinis ako sa sarili dahil nagustuhan ko ang ginawa ng lalaki. Mas lalo akong napufrustrate dahil hindi ko man lang nakita ang mukha nito. Sa limang taon naming pagsasama ni Brent, ngayon lang nangyari to. Hindi naman siya nagkulang sa akin. Nasasatisfy pa rin naman namin ang isa't isa pagdating sa kama.
Aktibo pa rin naman kami, ngunit gaya ng sabi ko, kapag alanganin na sa oras ay hindi na kami nakakapaglambingan. Ni minsan ay hindi ko pa nagawang mangaliwa dahil ano pa ba naman ang hahanapin ko sa iba kung nasa asawa ko na ang lahat. Kinabukasan, habang nagluluto ako ng agahan para sa aming pamilya, lumilipad pa rin ang isip ko sa nangyari kagabi. Babe, Marga, Margaret, nagbalik ako sa katinuan nang ilang beses kong narinig ang pagtawag ng asawa ko. Ayos ka lang ba? Parang puyat ka. Tanong nito sa nag-aalalang boses. Gusto mo bang mag-leave ako sa trabaho para matignan ka? Agad akong napailing sa suhestyon niya. No, no. May schedule ka ng operation ngayon. Ayos lang ako. Itutulog ko lang to. Agad na tanggi ko. Bumuntong hininga si Brent. Okay, but don't hesitate to call me kapag may emergency. Tumango ako kaya hinalikan niya ang labi ko, saka nagpaalam na aalis na pagkatapos niyang kumain. Siya nga pala, baka anong oras na naman ako makauwi mamaya. Don't forget to lock the windows and doors. Paalala niya bago tuluyang umalis. Nang matapos din kaming kumain ng dalawang anak ko, ay iniligpit ko na rin ang mga pinagkainan. Hinayaan ko muna silang manood sa T V at ako naman ay nagpunta ng mini gym sa loob ng bahay para makapag-exercise. Clouded kasi ang utak ko dahil sa nangyari. Kahit gusto kong kalimutan, ay hindi matanggal sa isip ko. Hindi ko alam ang pakay ng lalaki at kung bakit niya ginawa ang bagay na yon. Gusto kong masagot ang bawat tanong sa utak ko. Pawisan akong umupo sa lapag at uminom ng tubig nang matapos ako sa pag-exercise. Lumipas ang oras at dumaan na naman ang gabi. Natapos na kaming kumain kasama ang dalawang anak namin ni Brent. Kaya naman maaga ko rin silang pinatulog dahil may pasok na sila kinabukasan. Nang masiguro kong nakalock na ang mga pintuan at bintana, pinatay ko na ang ilaw at inon ang lampshade saka humiga sa kama para makatulog na rin. Ngunit agad akong nagmulat ng mata nang marinig ang pagbukas ng bintana ng kwarto. Napabalikwas ako ng bangon. Hindi ko ina-expect na babalik pa ulit ang lalaki. Ngunit nagtatambol sa tuwa ang puso ko na para bang hinihintay ko ang pagbabalik niya para maipagpatuloy ang naudlot naming ginawa. Ikaw ba ang lalaki kagabi? Matapang kong tanong sa anino niya. Dahil yellow ang kulay ng bumbilya ng lampshade, nahihirapan talaga akong aninagin ang mukha niya. Ngunit kitang-kita ko na matangkad siya at malaki ang pangangatawan niya.
Namiss mo ba ang ginawa ko? Nabitin ka rin ba tulad ko? Mapaglarong aniya at nilapitan ako. Hinapit niya ako palapit sa kanya, kaya lumapat ng sobra ang may kalakihan kong hinaharap sa dibdib niya. Napalunok ako nang langhapin niya ang amoy sa leeg ko. Hindi ka nawala sa isip ko, kaya bumalik ako. Wika niya pa na nagpatindig ng balahibo sa batok ko. Hindi mo ba alam na trespassing tong ginagawa mo? Anong balak mo kagabi bukod sa ginawa mo sa akin? Kunot noong tanong ko. Balak ko sanang pagnakawan kayo. Kaso nakita kita, kaya naisip kong ikaw na lang ang nakawin ko. Napasinghap ako sa lantaran niyang sinabi. Sino ka ba talaga? Gusto ko talagang makita ang mukha niya dahil ayoko namang siya lang ang nakakakilala sa akin. Huminga siya ng malalim. Edmund, tipid na sagot niya. Gusto ko ring makita ang mukha mo. Demand ko. Pero mukhang hindi siya payag sa ideyang yon dahil wala akong narinig na sagot sa kanya. Ayoko nang patagalin pa natin to at baka dumating na naman ang asawa mo. Mabibitin lang ulit ako. Mukhang hindi ko na siya mapipigilan sa gusto niyang gawin dahil kahit mismo ako, kusa nang nagpaubaya sa kanya. Niwala man lang akong maramdamang regret at guilt kahit na ginagawa namin ito sa kama naming mag-asawa. Kumawala ang daing sa labi ko kahit mariin kong kagat ito para hindi makagawa ng ingay. Hindi ko talaga mapigilan ng wag mag-ingay dahil sa lalaking to. Hinayaan ko na naman siyang makuha ako ng buo. Napapaatras abante pa nga ako dahil sa tindi ng mga pangyayari. Sa laki ba naman niya, sulit na sulit talaga ako. Matapos mangyari yon, nagsunod-sunod na ang pagpunta ni Edmund tuwing gabi sa bahay namin. Minsan na hindi siya nakakapunta dahil tuwing hindi hectic ang schedule ni Brent, kami namang mag-asawa ang naglalambingan. In short, nakakasalisi lang si Edmund kapag wala ang asawa ko. Babe, siya nga pala. Nag-hire ako ng security guard. Uso ngayon ang nakawan. Gusto ko lang maging safe kayo ng mga bata sa tuwing wala ako rito sa bahay. Imporma ni Brent habang kumakain kami ng umagahan. Ha? Ayos lang naman kami. Hindi ko naman hinahayaang hindi nakalock ang mga bintana at pintuan. Depensa ko naman. Pero sa totoo lang, ayaw kong kumuha pa siya ng magbabantay sa amin dahil paano na lang ang pagpunta dito ni Edmund tuwing gabi. Ayaw kong mahuli kami sa akto. Hindi ko naman siya mahal para iwan si Brent. Hindi ko kayang ipagpalit sa kanya ang asawa ko. Tanging katawan niya lang ang habol ko at alam kong ganon din naman siya sa akin. Dahil nagkaliwanagan na kami. Hindi ako papatol sa kanya. Just because we share the same bed every night.
Pero babe, I already hired him. Mamaya na ang duty niya. Pinal na wika ni Brent. Hindi na ako nakipag-argumento pa. Baka kasi magduda na siya kapag pinagpilitan ko pa. Bahala na. Dumaan muli ang panibagong gabi. Nagpalakad-lakad ako sa sala habang nakakagat sa kuko. Hinihintay ko ang security guard na magpakita sa labas ng gate. Gayon din ang paghihintay ko kay Edmund. Hindi ko alam kung sino ang unang darating sa kanila. Ngunit mas dumoble lang ang kaba sa dibdib ko nang makita ang security guard na hinire ni Brent na naglalakad papasok sa loob ng bahay namin. Napakunot ako ng noo dahil hindi naman siya allowed pumasok. Sa labas lang ang duty mo. Hindi ka allowed pumasok dito lalo na at walang consent ko. Tukoy ko nang tuluyan itong makapasok. Tinignan ko ang vase sa lamesa na pwede kong ihampas sa kanya sakaling nagpapanggap lang siya at ang pakay talaga ay magnakaw. Unti-unti siyang tumingala. Nagkatitigan kami kaya pinanliitan ko siya ng mata. Pamilyar ang mukha niya at hubog ng katawan niya. Ngunit hindi ko maalala kung saan ko siya nakita. Hi Margaret, ako to, si Edmund. Nalaglag ang panga ko sa gulat. Paano? Gulantang kong tanong, halos hindi makabuo ng mga salita. Nagkibit siya ng balikat, naroon pa rin ang multo ng ngiti sa labi niya. Kaya pala pamilyar ang tindig niya. Ngayong nakita ko na ang mukha niya, mas nauhaw lang ako sa katawan niya. He's a good-looking man. At tingin ko, mas matanda ako sa kanya ng dalawa o tatlong taon. thirty-eight na kasi ako, ngunit para pa rin twenty-three years old dahil sa katawan ko. I'm impressed. Magaling ka talagang sumalisi. Pabiro kong papuri. Kaya naman nagkaroon pa kami ng mas maraming oras sa isa't isa dahil bukod sa tagabantay namin siya ng bahay, ay naging instant tagapagpainit pa siya ng gabi ko sa tuwing nangungulila sa katawan ng asawa ko. Nagpatuloy ang ginagawa naming kalokohan sa likod ni Brent, ngunit hindi rin nagtagal ang kaligayahang yon. Nag-hire na ulit ako ng kapalit ni Edmund. Impormang muli ni Brent makalipas ang isang buwan ng pagiging security guard ni Edmund. Ha? Bakit? Taka kong tanong dahil kagabi naman ay walang nabanggit si Edmund na aalis na pala ng trabaho sa bahay at maging sa akin. Tumawag ang asawa niya, pinapauwi na siya ng Cagayan. Doon na siya pinagtatrabaho dahil ayaw nang malayo ito sa kanya. Sagot naman ni Brent. Ganun ba? Malamyang sambit ko. Hindi ko alam na may asawa pala siya. Kung sa bagay, pareho naman kami. Ngunit mas pinili pa rin namin gumawa ng kasalanan.
Siguro, ito na talaga ang hangganan. Tadhana na ang nagpahinto sa amin para hindi na mas magkaproblema pa. Ngunit itetreasure ko ang mga nangyari sa amin na parang isang magandang alaala dahil nakaranas ako ng matindi at the best na experience sa tanang buhay ko. At isa lang ang narealize ko nang umalis si Edmund. Isang kakaibang uhaw ang nabuhay sa sistema ko dahil sa mga nangyari. Kapag wala ang asawa ko at hindi ako mapakali, ay ako na mismo ang gumagawa ng paraan para mapaligaya ang sarili ko.